Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, September 4, 2025. Wala na tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon po, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or habagat dito sa may buong Luzon, pati na rin dito sa western section ng Visayas. Sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas at kabuuan ng Mindanao, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dito sa may Batanes, Cagayan, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region ay makakaranas po sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po dulot ito ng habagat. Para naman dito sa may Central Luzon, particularly dito sa may Zambales sa Bataan, mataas po ang tsansa po ng mga pag-ulan sa kanila, mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Dito naman po sa atin sa Metro Manila, inaasahan natin ngayong araw makulimlim na panahon ang mararanasan natin. At hindi rin naman po tayo makakaranas ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan, pero asahan din po natin may mga isolated tayong mga pag-ulan, pero mataas ang tsansa ng mga pagbuhos ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Dulot pa rin naman ito ng habagat. Ngayon po, habagat season pa rin po, so inaasahan pa rin po natin may mga pag-ulan pa rin po tayo na itatala, lalo na sa madaling araw. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan kahit southwest monsoon po ang nakakaumiiral po sa kanila. Pero asahan din po natin mataas ang tsansa ng mga pagbuhos ng ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, Tuguegarao at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius, Laoag, 25 to 30 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 23 degrees Celsius at Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan. Pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin magdala ng payong, pananggalang sa init at pati na rin sa mga pag-ulan. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. For Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin ang 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro at Davao, 24 to 32 degrees Celsius. At Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At ang sunset mamaya ay 6:06 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.